Good morning, mga idol. Ito na naman, magluluto tayo ng ulam namin ngayon, mga idol. Ang ulam namin ngayon, mga idol, isang masarap na munggo, mga idol. Bali ngayon, mga idol, pinipressure cooker ko na yung munggo. Ang bilang ng munggo na pinipressure cooker ko, mga idol, 47,000 pieces po, mga idol. Bali ngayon, mga idol, inihimay-himay ko na yung nagpapasarap sa munggo, mga idol. Ito yung talbos ng ampalaya, mga idol. Bali ngayon, mga idol, natapos ko nung nahimay yung talbos ng ampalaya, huhugasan ko na, mga idol, para matanggal yung mga sumama ng mga insekto, mga idol. Bali ngayon, mga idol, ibababad ko yan, mga idol, mga 10 minutes o 15 minutes, mga idol, para matanggal po yung mga insekto. Bali ngayon, mga idol, ibababad ko muna, mga idol. Yan, mga idol, hugasan ko ulit yan, mga idol, para talagang legit na legit na malinis po yung talbos ng ampalaya, mga idol. Bali ngayon, mga idol, inumpisan ko rin na hugasan yung isasahog ko na baboy, mga idol. Bali ito, mga idol, na to, baboy na to, kinuha ko sa pinakamasarap na parte ng baboy sa pigi, mga idol. Bali, mga idol, pinahiwa-hiwa ko na yan sa palengke. Shout out pala dyan sa mga palengke boys, mga nagtitinda dyan. Shout out po dyan lahat, mga idol. Ito na naman, binabati ko kayo. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin, mga palengke boys, dyan sa palengke ng Baguio, mga idol. Bali ngayon, mga idol, nahugasan ko na yung karne. Ididrain ko yan para matanggal yung tubig, mga idol. Habang nagluluto ako, mga idol, nililinis ko yung pinaglulutuan ko para quality quality, malinis po. Yan, mga idol, nakita nyo naman, naka-prepare na. Nandiyan yung pangsahog ko, nandiyan na yung ampalaya, nandiyan na yung kamatis, mga idol. Ito yung pinapalambot ko na 47,000 pieces na munggo, mga idol. Bali, mga idol, mga 10 minutes na yan o 15 minutes na. Bali ngayon, mga idol, ginigisa ko na yung pigi, mga idol, itong baboy na to. Ginisa ko na sa kamatis, luya, at saka nilagyan ko ng pinakamasarap na patis, mga idol. Bali ngayon, mga idol, ihahalo ko na dito sa pinalambot kong munggo, mga idol. Kasi naigisa ko na yung pangsahog, mga idol. Bali ngayon, hinulog ko na. Nakikita nyo naman, mga idol, nako, ang sarap to, mga idol. Lalo na umuulan dito sa Baguio City, mga idol. Bali, mga idol, imimikos-mikos ko muna yung niluluto kong munggo na to. Nako, mga idol, ito ang pinakamasarap na ulam ngayong linggo na to, mga idol. Shout out pala dyan sa mga OFW, binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga sa inyo lahat, mga idol. Salamat po sa panonood nyo sa akin, sa mga reels, sa YouTube ko, at saka aking Facebook, mga idol. Bali ngayon, mga idol, lalagyan ko ng 10,000 pieces na asin, mga idol. Nakikita nyo naman, bilang na bilang ko yan. Binawasan ko ng konti kasi mahigit 20,000 pieces yan. Bali, naging 15,000 pieces po yung asin ang nilagay ko. Bali ngayon, idol, ibabalik ko yung pinaglagay ng asin. Imikos-mikos ko na naman itong niluluto kong munggo, mga idol. Bali, mga idol, Malapit na itong maluto, mga 5 minutes mga idol. Bali ngayon mga idol, lalagyan ko ng bagoong mga idol. Bali ngayon mga idol, itong ilalagay kong bagoong na to, GB Bagoong, galing po sa Pangasinan. Doon po ako pinanganak sa Lingayen, Pangasinan. Kaya ang produkto namin sa Lingayen, Pangasinan ay pinakamasarap na bagoong mga idol. Bali ngayon mga idol, nilagyan ko pa, dinagdagan ko para masarap ang pagluluto ko ng masarap na munggo mga idol. Bali ngayon mga idol, nakita nyo naman, nilagyan ko ng pinakamasarap na bagoong. Tatakpan muna natin mga 5 minutes o 3 minutes mga idol. Bali mga idol, ngayon nakita nyo na, naka-ready na yung ilalagay kong talbos ng ampalaya mga idol. Bali ngayon mga idol, imimikos-mikos ko muna. Ang lapot tong munggo na to mga idol. Itong munggo na to, 47,000 pieces na munggo. Malapot to, galing po sa Pangasinan to. Bali, binili ko sa palengke ng Baguio. Yan mga idol. Bali, nakikita yung mga idol. Ilalagay ko na yung talbos ng ampalaya mga idol. Bali ngayon mga idol, mimikos-mikos ko muna para mahalong mabuti yung niluluto ko na masarap na munggo mga idol. Yan. Ngayon mga idol, ilalagay ko na yung talbos ng ampalaya dito sa niluluto kong pinakamasarap na ulam namin tanghalian dito sa work ko sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall. Isang simpleng buhay salesman mga idol. Nakikita nyo na mga idol. 2 minutes o 3 minutes, luto na yung ulam namin. Masarap na munggo kasi tag-ulan dito sa Baguio City. Yun mga idol. Shout out po kay lahat mga idol sa mga suporta nyo, sa panonood nyo sa aking mga reels o sa Facebook. Maraming maraming salamat po. Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Shout out po sa mga customer namin na pupunta dito sa work ko sa Blue Ocean. Good morning, good morning sa inyo lahat. Salamat po sa pagbabalik nyo sa amin, pamimili dito sa work ko sa Blue Ocean. Maraming maraming salamat mga idol. Good morning, good morning. Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Balik mga idol, luto na po yung ulam namin.